Magandang araw!
Sa mga oras na yan, ikagagaling ko lang sa Daiso.
Ayun, nagpabudol na naman. Ay napanood nyo ga iyon.
Ito namang pamilihang ito ay dinayo ko lang dahil may food court dito.
Ako'y kakain lang ng kaunti.
Pero bago yun,
Ako'y magbabaka sakali muna, baka may mga sale.
pero hindi naman ako masyadong naas at gawa ng maaga pa.
Tulad niyan, meron nga.
Ang kaso, hindi pa mga fifty percent.
twenty percent off pa lang.
Ay makakaantay pa naman at meron pa naman ako dun sa bahay. Ako lilipat din sa mga sausage at ham. Ari maiging pang almusal.
Ka, wala man lang ni isang nakayelo tan.
Mhm, nakiagwanta ulit sa itlog. Ari namang huling bibistahan ko ay mga lutong ulam na.
Gaya nung mga karne, eh, twenty percent off lang din.
Ay, it's a no for me.
Sadyang makunat pa sa dilang makunat.
Hoy, ako na may minadaanan din eh.
Ay ako sana'y palabas na.
Ay sadyang nakuha laang nito ang gigil ko.
Ay tingnan nyo naman aring dalawang pirasong okrang aray.
Ay sa presyo sa Pilipinas ay kulang-kulang trenta.
O, ari naman magkasaping talong at bell pepper.
Ay nasa singkwenta pesos iyan.
Ari naman sadya ang nagpagigil sa akin ng husto.
Yang gagasungot na ang palayang niyaan.
Ah, ah, ay kulang-kulang otsenta sa ate.
Ito ang patunay na sadyang napakamahal mamuhay din sa Japan.
Ay sadyang kung hindi mo sasamahan ng wais at diskarte din eh.
Ay pamihadong uuwi ka, ang ipon mo, kwento at resibo. Koy, akala mo naman pag nakamura sa grocery ay uuwi ng paldo eh.
Pero sa sitwasyon ko ay malaking tulong yun.
Gawa ng ang naititipid ko diyan, eh kakain ko kagad sa labas.
Oh, ay pagkalapag ng bag, ay order agad.
Partida, wala naman yan natipid at wala namang nabili. Nakay Ariata ang uuwi ng puro kwento at resibo.
Oh, pag uwi, magtatanong ang inay.
Hoy, Matet, kamusta ang Japan?
Ay,
Inay, pagkakasarap ng hamburger sa McDo doon.
pero pagkasama lang ang palaya doon.
Inang, iwag naman sana sumapit sa gayon.
Mas maganda sana kung...
Ay, Matet, ang pagkaganda pala dito sa Japan.
Kasasarap ng pagkain, kaya naman pala ikinadadalas lumabas ng lumabas.
Inang! Pag naiisip ko yan, iba talaga ang tuwa ko.
Pabilin ko na kaya ng maleta ang inay.
Mhm, mauna pa nga ang maleta sa passport.
Ko kung nabubuhay lang ang tatay, ay isasama ko rin.
Mag-date kayo doon sa Disneyland.
Gumawa pa kayo ng isang bunso na made in Japan.
Para quality.
Lakas maka-appliances ah. Ko ay nag-umpisa lang yan sa ampalaya at okra. Kung saan-saan na naman nakarating ang aking imagination.
Abay malay mo, sa banda-banda riyan.
Yan ang sinasabi kong kakain lang ng kaunti.
Kaunti ang tira.
Ay namiss ko yung burger, kaya naman yun ang inaras-aras ko.
Ay hindi ko ngayon maubos itong price.
Ari sayang, ari maya-maya hahanapin ko.
Ay pagka wala ng mangot-ngot, ay walang price na lap sa akin. Ay ligayang tunay na naman si Matutina.
Ang sarap talagang mabuhay sa mundong ibabaw.
Nakakapagmakdo ako kung kailan ko gustuhin.
Hindi ako kinakapos sa pagkain.
May mga mababait akong amo.
May komportable akong bahay na uuwian.
At may mababait akong kapitbahay.
Ikaw, ay tunog paldong-paldo ano?
Hindi.
Hindi, ako lang talaga sadyang masaya.
Gawa ng pangarap ko lang ari dati.
Ay hindi yung magkaroon ng mabait na kapitbahay ha.
Sadya nang mababait ang mga kapitbahay ko ha. Yung bang pakiramdam na kapag nag-crave ka sa isang pagkain, yung gusto mong gumala, ikay malaya.
May kakayanan kang bumili. Nung ako'y paalis na, ang worry ko'y baka ako'y makatagpo ng mga among matatapang.
Ay sino ga namang hindi mapapasayaw sa ganiring sitwasyon?
Ari, hindi sa ako'y nagyayabang ha.
Kumbaga eh, dun sa dati kong kinalalagyan,
Ay sadyang pagkakalaking pagbabago.
ay dati pag ako'y nagutom, ay kailangan ko pang magnakaw ng mais.
Ay hindi ako basta-basta makakapagmakdo.
Ay mga mais, ay dinadaan sa biro-biro, yun naman pala talaga ang totoo.
Ikaw ay nadudulas na nga eh.
Bata pa ako noon ha.
Nagkaayaan lang ng mga kaidaran.
Mm-hmm, nakapagdahilan pa nga.
Abay, pati mga bubot na pipino, hindi ko pinalagpas.
Hindi lang may isang nadisgrasya ko noon. Ay doon na nga ako nagkanghuhulit na ikulong na ng may-ari sa kubo eh.
Ay, lasahin ko'y dala.
Ay ako na may hindi na umulit.
Pero pakiramdam ko ganoon, parang ako pa yung agrabyado.
Yung gano'n man ako binabadyaan ng pamatpat ko ay nagtaka pa nga eh. Abay hindi matali ang kalooban ko na hindi makaganti.
Yung mga kambing niyang mga nakatali sa damo, ay huling hirit bago magbagong buhay.
Yun ay mga pinaghuhugot ko.
Yun ata ay hindi na dahil sa gutom ah.
Ay sadya atang may angking kasutilan.
Inuulit ko ha, ako'y bata pa noon.
Ako'y matagal ng tigil.
<clears throat>
Aha, at nakontra pa yung halak.
Ay di na nga tayo sa ipinapahili kong ari. Ari ang nagagawa ng walang mapagkalibangan.
Yung kabibili mo laan ng sabitan, ay papalitan mo na naman.
Sabitan pa rin naman.
Ay ako nagkamali dun sa una kong nabili.
Ari yung una.
Pag nalagyan mo ng isa, o diga, convincing ka ang aking rason.
Ay alanganin na yung pangalawa. Ay ako kasi marami mga isasabi.
Ay tingnan nyo naman aring aking ipapalit ay sadyang maganda.
Ay masagwala ang sa una at gawa ng turol na turol.
Pero masagwa pa rin.
Pero maiba tayo.
Nawala nga pala ako kahapon gawa ng inaasikaso ko yung kabila kong platform.
Dun sa kabila, yung kulay pula, basta alam nyo na yun. Wala pa naman ako masyadong upload dun, pero sinisimulan ko na.
Yun. Ay hindi ko mabanggit yung eksaktong salita, basta nagsisimula siya sa letter Y.
Pagkakagara naman ni Lolo M.
Ay nasa three hundred thousand followers na, ay rumibyo na laang ng rumibyo.
Isang gato o mag-e-exam.
Ay magdadalawang buwan ay hindi pa rin bine-verify.
Ay
Parang ako'y napapaisip lumipat doon.
isip pala ang naman, pero ako'y nakagawa na.
Hoy, ako gay napapatawa mag-isa kahapon.
Gawa ng ka-upload ko lamang doon, abi may nag-comment na.
Mukhang ako pa lamang ang nakakadiscover ng bahay mo dito, Matutina ah.
Sabi niya, Mika Diaz to, yung makulit sa comment.
Sabi ko, ang galing mo, natagpuan mo ako dito.
Ngayon, ang sadya ko talaga ay isasama ko kayo doon.
Ay hindi naman ako mawawala din, eh, tuloy ang hunta.
Basta ang matatagpuan nyo din eh, matatagpuan nyo rin doon.
Naandyan nga pala sa aking bio.
Wala pa naman masyadong laman yun sa ngayon.
Ay shit, mabalik tayo dito sa aking project.
Yung dating magulo, lalong gumulo.
Ah, at parang wala man lamang satisfaction sa mata.
Parang kulang talaga ito sa pahalaman ah. Ko, eh, ba't nga ga naman nabanggit-banggit? Baka ako'y hanapan nyo ng pahalaman sa susunod.
Wari ko'y nagpapapilit.
Ay shit, dyan na muna kayo at ari ay i-upload ko rin sa kabila.
Hoy, nandyan pa kayo?
Awat na't dilim na oh. Ay siya, sundan nyo na lang ako doon sa kabila.
Oh.